Magandang hapon mga guys. Nandito na tayo sa Olongapo. Ayan po mga guys. Ha, inabot kami ng hapon. Nakakaantok, nakapagod. Ayan po.
Madalas kasi yan, gusto nila.
Medyo maraming nakatayo na ngayon mga guys kasi medyo puno yung puno.
Ano na maganda, tumatayo mo na kung saan saan. Ay, wait lang, may inantay pa kasi ako.
Mga guys.
May inantay siya bigla.
May sumakay sana kaso tayo. Ayan, may inaantay daw siya. Mga diskarteng Pinoy. Ayan po mga guys, tayuan na po yung iba. Oh. Ayan, bawat ano, may mga ano na po yan. May mga nakaupo na. Yung iba yan. Oh. Ayun. Tapos dito, oh, marami nang nakaano mga guys. Yan sa baba. Ayan, oh, nakatayo, nakaano. Kaya pasahero ngayon dito sa ano, Olongapo.
Hindi ako tumayo. Kaya rin,
Ayan, medyo ano tayo mga guys. Ayan. Malapit na kami alis. Isang ano lang kami, bayan lang kami mga guys. Olongapo, Zambales kami. Subic, Zambales. Ayan. Ayan po, dito na tayo. Tagal ng driver mga guys. Palitan ko kaya yan. Ayan. Malaki naman ang pila mga guys. Oh. Malaki naman ang pila. Ayan. Na ako, ang tagal. Gutom na ako mga guys. Gusto ko humigop ng sabaw. Na ano kami mga guys. Si Mrs. na napagod. Ayan. Ayan mga guys. Oh. Tagal umalis. Ayan na. Ayun, ano, sumakay na. Ayan mga guys. Ayan. Ayan po mga guys. Ayan. Okay mga guys. May antay pa.
Yung mga nasa
Bawal din, no? Para tayo, doon kayo, ma'am. Para yung bababa, makuha niyo.
Oo nga.
Ganun lang.
Nahirapan kayo. Yan, for life na kayo dyan. Oh. Let's go. Ano naiwan?
Ayan na mga guys, nandiyan na po yung driver. Ayan na. May aalis na mga guys. Yan. Ayan, ang dami nakatayo na mga guys.
Ayun!
Ayan o, nakasulok mga guys.
Hindi ah. Hindi ba yan? Wala na kayo.
Ayo.
Wala nang bus. Full bus. Oh, may na yung mga driver, oh. Paano nga? <laughs> Paano may biyahe pa kayo mahintay?
Bye-bye na mga guys. Ayan, bye-bye. Paalam. Kasi alis kami.
Kalsada, so.